Bună, Romania! Samahan niyo nga ako sa unang araw ko dito sa Romania mag-isa. 4:30 nga kanina ay gumising na ako at magayak. Kasi sasama din ako sa paghatid ng aking partner doon sa bus stop. Yan yung reason kung bakit mag-isa na ako ngayon. So nakagising ulit ako ng mga 10:30 a.m. na kasi natagalan din bago ako nakatulog ulit. Pang third time ko na nga dito sa Romania, pero this is the first time na mag-i-stay na talaga ako dito. Kaya kailangan kong mag-isa, lalo na pag kailangan niya nang bumalik sa kanyang trabaho. Pagising ko nga, inayos ko na lang tong bed ko para makapaghilamos, toothbrush at makapagkape na din. At ngayong araw nga ay magbisi-bisihan muna tayo kasi nga, syempre, malulungkot ako. Though, sanay naman ako na LDR kami, pero syempre, iba kasi dito. Pag sa Pinas kasi, marami naman akong makakasama or makakausap or mapupuntahan. So, dito ako lang mag-isa. Okay naman ako dito, hindi lang talaga siguro ako sanay, lalo na pag lumabas, pumunta ng grocery mag-isa, or kung pumunta somewhere, mag-bus. So, binigyan nga din niya ako ng bus ticket. So, binilhan niya ako bago siya umalis para matry ko din daw kung paano papunta doon. So, hindi ko pa na-try kasi nga andyan naman siya. Passenger princess tayo palagi pag nandyan siya. Andyan lang siya lagi, kasama ko din naman siya umaalis. But this time, kailangan ko na talaga aralin mag-isa. Mag-bus or mag-grocery. So, ayun. Challenge. <laughs> So, nagkape muna ako para makapag-start na din ako gumawa ng aking pattern. Pero before that, ay magsaing muna ako. Baka kasi mawili ako kakagawa at magutom ako. So, first time ko din itong gagamitin yung rice cooker kasi kakabili lang din niya nito. Kasi nung nakaraan sabi niya, "Babe, I have something for you." At yun nga, <laughs> rice cooker. So, napaka-cute niya. Tamang-tama lang talaga sa akin yung rice cooker. Sabagay, dalawa lang naman kami at hindi naman siya mahilig sa kanin. So, okay na okay lang sa akin yung size na to. So, syempre, alam niyo ba kung paano magsukat nito? Ayan. Only legend knows. <laughs> At akala ko pa nga ay sira kasi hindi siya umiilaw pagsaksak ko. Yun pala, may ino-on pa dito sa likod. So, iba kasi sa mga ginagamit ko dati. And then, inayos ko na rin itong aming laundry kasi dito ako mananahi at gagawa ng aking mga patterns. So, inayos ko muna to para syempre magkaroon ako ng space. Namiss ko din kasi manahi kasi nakaraan wala kasing time. So, pag nandyan siya, so kailangan namin spend time together lahat.
Kasi nga paalis na rin siya. So kaya ini-enjoy namin yung time na habang nandito pa siya. So gumawa na ako ng pattern at ganito nga yung gusto kong gawing dress. At dahil 2 p.m. na nga dito ay naisipan kong magluto ng adobo. So di ko alam kung tama ba tong adobo ko. <laughs> So ayan, nilagyan ko lang ng mga kung ano-ano dyan. At gusto-gusto ko talaga to nilalagyan din ng oil. Ayan, nilalagyan ko siya ng oil. And then may nabili akong toyo dito. So dito lang yan malapit sa Filipina. And then ito yung ginamit ko na lang tong vinegar na to. Medyo sweet siya kaya yun na lang ginagamit ko. So mga after 10 minutes, 15 minutes siguro naluto na rin yung ulam ko. Kaya kumain na rin ako para makapag-start na ulit ako ng pananahi.
Yummy, yummy, yummy. My food is ready. Adobo, of course, my
Dahil tapos ko na din yung pattern ko. At syempre, hindi mawawala itong aking cook for today. <laughs> Gusto ko i-enjoy ang aking adobo.
tayo.
Kaya samahan niyo ako. Kain tayo! At nakaraan nga ay gumawa din ako nito, mala adobo lang. <laughs> Kasi nilagyan ko yun ng patatas, carrots, minsan nilalagyan ko siya ng, ano ba tawag nito, mushroom. Kasi nga, mahilig kasi siya sa mga gulay-gulay. At after ko nga mag-lunch, nagpahinga lang ako konti at kinat ko na itong ginawa kong pattern. So after nito ay tatahiin ko na siya. So next time, ipapakita ko sa inyo pag nabuo na siya. So hanggang dito na lang. Thank you for watching. Bye!